Hello everybody! Magandang araw o magandang gabi sa lahat. Anumang oras kayo nanonood sa akin, welcome na naman sa aking YouTube channel, Tutor Al, para sa Basic Sewing Tutorial. Ito ay pangalawa ko pang video at ito ang unang baitang sa pagtuturo ko sa pananahi. Magsimula na tayo sa sinabi kong pinakasimula. Alam nyo naman, ang ituturo ko sa inyo ay basic sewing. At ang basic sewing ay ang pag-aaral ng mga simple lang mga tatahiin. Bago pa tayo makarating dyan, magsimula tayo sa mga exercises. Ang una nating gawin ay magpa-practice sa pagpadyak, sa pagpaikot o pagpapatakbo ng makina sa pananahi dahil ordinary na makina ang gagamitin ko sa pagtuturo sa inyo. Ito ang magandang paraan para madali kayong matuto sa pagtatahi. Ngayon, ihanda nyo na inyong mga makina. Yung wala pang makina, manood muna kayo. I-check ninyo ang belt kung hindi ba masyadong maluwag. Kung masyadong maluwag ay higpitan ninyo. Pwede walang karayom. Hindi pa natin yun kailangan. Kung walang belt ang inyong mga makina, ito na ang gagamitin nyo. one fourth inch garter. Yung matibay na uri ng garter. Madali lang itong hanapin. Minsan nandyan lang sa mga sari-sari store. Subukan ninyo kung matibay ba talaga ang garter. Ang matibay na garter ay di kayang putulin sa kamay. Masakit sa daliri. Ang isang metro ay kasya na. Ngayon, magsimula na tayo. Bago pa tayo mag-aral paano magtahi, kailangan sanay na kayo sa pagpadyak, sa pagpaikot o pagpapatakbo ng makina sa pananahi. Gaano kasanay? Kailangan sanay na sanay. Gaano kasanay na sanay ay kailangan ganito. Sa paghahanda, umupo ka sa harapan ng inyong makina sa tamang distansya na hindi ka mahirapan sa pagpadyak. Sit in proper position at ilagay ang dalawang paa sa pedal ng makina. Pero bago pa tayo magsimula sa pagpaikot o pagpapatakbo ng makina, iangat niyo muna ang presser foot ng makina. Ganito, ito ang kanyang presser foot. Huwag mo na kabitan ng karayom kasi wala pa tayong tinatahi. Ang makina sa pananahi ay paikutin sa paharapan na direksyon. Ganito. Kailangan ganito palagi. Hindi pwedeng magkabali-baliktad. Tulad nito. Hindi pwede yon. Ito ang magagawa sa sanay na sanay sa pagpadyak, sa pagpaikot o pagpapatakbo ng makina sa pananahi. Kailangan magawa mo rin ito bago pa tayo magpatuloy sa susunod pang baitang sa pag-aaral. Gawin ko ito ng ilang minuto pagkatapos i-explain ko sa inyo paano ito gawin. Tingnan nyo. Bawat trick ay gawin ko ng tig isang minuto.
Trick number one. Yung kaya mong paikutin ang makina sa pananahi na hindi na kayo nakagalaw sa kanyang balance wheel. Ito ang kanyang balance wheel. Paikutin niyo ito ng dire-diretso na hindi niyo ito gagalawin. Katulad nito. Nang mapaikot niyo niya, pahintuin niyo naman. Paikutin at pahintuin. Paikutin at pahintuin. Tuloy-tuloy lang yon. Hanggang masanay kayo. Practice lang ng practice. Time is up. Trick number two. Yung kaya mong paikutin ang makina sa pananahi sa ganon pa ring proseso na hindi nyo galawin at paikutin, paikutin nyo ito ng mabilisan. Nang mapaikot nyo na, pahintuin nyo bigla. Sa pagpahinto, kailangan yung kamay sa pagpigil sa kanyang balance wheel para mapahinto ito. Ang ganitong exercise ay, mag ay maranasan natin ito sa aktual na pagtatahi. Tingnan nyo, ganito. Time is up again. Trick number three. Yung kaya mong paikutin ang makina sa pananahi ng, ma ng mabagalan, pinakamabagal. Tulad nito. Paikutin at pahihintuin. Paikutin at pahihintuin. Itong mga exercises na to ay mararanasan natin sa aktual na pagtatahi kung magtatahi na tayo.
Time is up again. Trick number four. Yung kaya mong paikutin ang makina sa pananahi na hindi ka nakatingin sa balance wheel. Ang saom na ni Ron. Paano ito gawin? Ito. Magba-blindfold ako. Ito na. Paikutin at pahintuin. Paikutin at pahintuin. Tika muna, tika muna. Wala akong makita, pati oras hindi ko makita. Baka, baka abutin tayo ng dalaw, dalawang araw nito. Ito na lang, ito na lang ang gagawin ko. Tatakpan ko na lang. Hindi na ako makakita sa balance wheel, kayo lang makakita kasi nandyan kayo sa harapan. Tuloy natin. Time is up. Trick number five. Yung kaya mong paikutin ang makina sa pananahi na hindi, nakatang- hindi ka nakatingin sa balance wheel at saka hindi ka napaka- nakapokus inyong ginagawa. Halimbawa, may iba kayong ginagawa. Nagsiselfon, may binabasa o kaya nagchichismis. Ako ang gagawin ko, manonood ako ng video. Ito ang aking cellphone, hindi pa ito nakabukas. Dahil mahilig ako sa boxing, hahanapin ko ang laban ni Manny Pacquiao versus Mayweather. Magsimula tayo.
Nahanap ko na. Wow! Ngayon tapos na ako, kayo na naman. Ngayon, ituturo ko na sa inyo paano para madali kayong matuto. Practice lang ng practice. Focus kayo sa trick number one. Dahil kung masanay na kayo sa trick number one, kaya nyo na ang trick number two, three, four, and five. Kung baguhan pa kayo sa pagtatahi, yung wala pa kayong kalam-alam, hindi nyo kayang paikutin ang makina sa pananahi ng dire-diretso. Kailangan nyo ang, ang kailangan ang gawin ninyo ay paikutin nyo sa inyong kamay at isabay nyo ang paa para sa mga baguhan yon. Tulad nito. Ikutin nyo sa inyong kamay at isabay ninyong paa. Nang mapapaikot ninyo, pahintuin nyo naman. Ulit-ulitin nyo lang hanggang masanay na kayo. Bago pa tayo maghiwa-hiwalay, paki-like and subscribe naman. At mag-comment kayo. Sasabihin nyo sa akin kung madali ba o mahirap ba itong gawin. At pakishare naman sa inyong kaibigan para sabay kayong matuto sa pagtatahi. Kung hindi nyo balak na magiging mananahi, gawin nyo to para sa sarili nyong pangailangan, sa inyong pamilya. Abangan nyo pa ang susunod ko pang mga video. Patuloy kayo sa pag-aral ng pagtatahi. Hinay-hinay lang, huwag mamamadali. May kasabihan kami sa Bisaya, ang magdali, magkabali-bali. Patuloy nang magpatuloy. Patuloy din akong magtuturo sa inyo. Ako ang inyong tutor, Tutor Al, para sa Basic Sewing Tutorial. Good luck, good health, God bless.